Mga kwentong may aral. Ang magkakaibigang baka. Isang araw, habang sila ay nagkukwentuhan, sinugod sila ni Leon. Kakainin ko kayo! Halika! Magtabi-tabi tayo! Sabi ng mga baka, eh, kurin natin si Leon. Boom! Everybody that kung fu fighting! Pu, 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 pu! At umalis na galit si Leon. At nag-isip ng paraan si Leon. Habang nagkakaisa yung tatlo, di ko sila kaya. At naisip niya kausapin si Puti. Hoy Puti, huwag kang matakot, hindi kita kakainin. Alam mo ba, sabi ni Abo, hindi kayo makakain hanggat nandyan siya. Kasi siya daw ang pinakamalakas sa inyong tatlo. At ikaw ang pinakamahina. Ah, sinabi niya yon? Dahil sa sinabi ni Leon, nag-away silang tatlo. Po, po, ano sinabi mo? Ako yung pinakamahina? Nag-away sila hanggang sila ay nanghina. At di na makabangon. Dumating si Leon na tuwang-tuwa. Rar! Natalo ko kayo tatlo! Maraming akong pagkain ngayon! At dyan nagtatapos ang ating maikling kwento. Gintong aral. Sa anumang samahan, mas malakas kung sama-sama at nagtutulungan. Higit po sa lahat, napakahalaga ng pagtitiwala sa bawat isa. Sana po may natutunan tayo sa ating kwento. Follow me guys for more videos and subscribe me. Bye-bye!